Ni Cool Magic. Ayan. Paano mag-check ng ganitong error code? Una, bubuksan nyo to. Ayan. Tapos, pipindutin nyo yung test. Ayan, lalabas yung ganyang ano. Tapos, kung mag-ano kayo ng error code, i-mode nyo lang. Ayan. Tapos, i-cancel nyo to. Ayan. Pag mi-, meaning, ay na, pag na, pag tumunog siya ng mahabang beep, halimbawa, kasi ito yung lumabas dun sa loob, U O, tapos, mode nyo lang ulit. Ayan. At hindi, hindi naman siya lumabas yung ano. Ang lumabas kasi U O. Ayan. Hindi naman U four. Ayan. U O ang lumabas ngayon dun sa loob mismo ng ano, ng, uh, U, sa loob ng indoor. Meaning, uh, ano, short refrigerant ang ano natin. Kasi, na-identify natin, ayan o, mababa masyado yung ano, karga. Ayan. So, yan. Ano na natin ito na undercharge of refrigerant ang ano natin, findings. So, gagawin natin dito, electricity system process natin to. Ang ano natin, recommendation.